Sinulit ni Kim Chiu ang pamamalagi sa Korea. Pumasyal sa Starfield Library, isa sa sikat na sikat na pasyalan. Hindi rin nakalimutan na pumunta sa mga store para bumili ng mga pasalubong. Kapansin-pansin nga rin ang IG story ng actress na nasa bilihan ng mga gaming and cartoon character. Ang pumasok agad sa isip ng mga fans ay si Paulo Avelino. Maraming collection nito at paborito ang mga ganyang character. Walang katapusang ayuda. Wala ring katapusang kilig. Todo bigay ang kimpau. Ayon nga sa mga komento, nagbibigayan na sila ng regalo. Saan ka makakakita na love team lang? Yung pagpunta nga rin ni Kim Chiu sa Singapore para sa Taylor Swift concert, pagbalik niya ng Pinas, may pasalubong na t-shirt para kay Paulo. Nahalata tuloy namin na tuwing out of town, hindi pwedeng walang something na ibibigay kay jowa. Yung isa, act of service, at itong si Kimmy, mahilig magbigay ng regalo. Swak na swak ang kimpau, di ba? Give and take sa lahat ng bagay. Ayon pa sa isang komento, kapag out of town trip, palagi pa rin na nasa isip si Paulo. Ewan ko ba sa mga ex ni Kimmy, hindi na kontento, panigurado, malaking pagsisisi nila ngayon. Ang ganda ng pasok ng career at love life. Anong sa inyo rito?